One, two, three, come on!
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hello mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Tuesday. So, happy Tuesday sa atin lahat ng bonggang-bongga. At hindi lang yan, syempre gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. At hindi lang yan, syempre sa mga bago nating subscribers. Hello po sa inyo lahat. At saka sa mga makasolid na makamamasam dyan na laging nag-aabang dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, marami akong hatid na chika ngayong araw na to para sa inyo na alam ko magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga <clears throat> pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, preliminary competition ng Miss Charm magaganap na mamaya. O ayan. So sa mga nag-aabang, mamaya na po ang preliminary competition ng Miss Charm at mapapanood ninyo saan? Sa, syempre, sa YouTube channel ng Miss Charm. So sa mga nag-aabang. So ayan na. Anong oras to, Mama Sam? Mamayang nine p m Philippine time at eight p m naman dito sa Bangkok, Thailand. O, ayan. So, mamaya makikita na natin yung performance ng mga candidates dito sa Miss Charm. So, hindi ko alam kung bakit wala silang mga publicity, bakit wala silang mga eksena. Hindi ko alam. Meron silang mga eksena pero sila-sila lang. Parang hindi sila nag-invite ng ano, ng tawag dito, ng media. Kasi yung ibang media na nandiyan sa Bangkok, ah, sa ano, sa Vietnam, nandoon naman sa Miss Cosmo. Oo, halos lahat nandoon. Hindi ko alam kung bakit walang ano. Kaya medyo ano eh, medyo mahirap talaga yung access nila, no? So, hindi natin alam kung sino yung nangunguna, kung sino ano. Eh, pero alam nyo, nakakatakot yung ganyan, ha? Yung wala kang alam sa nangyayari doon sa pageant. So, dito talaga nalalaganap yung dayaan, <laughs> no? Di ba? Kasi syempre, hindi mo alam. So, kung ano yung laro, bigla na lang may magugulat ka, may nanalo na. Pero kasi knowing naman ng Miss Charm, transparent sila, transparent sila sa atin. Kung ano yung ano nakikita natin, ayun talaga yung pinapanalo nila. At ayun. So mamaya malalaman natin kung sino ang candidates na talagang lalaban ng bonggang-bongga dito sa Miss Charm. So uulitin ko ha, nine p m sa YouTube channel ng Miss Charm. So yon. At para naman sa sumunod na chika, eto nga, Cyrille Payumo, malakas ba ang laban sa Miss Charm? Sa tingin ko naman, Cyrille Payumo, she's a very ano eh, prepared para sa competition na to. At nakita naman natin na talagang ini-enjoy niya ang pageant. Ayun yung maganda, nai-enjoy niya yung pageant. Kasi kapag hindi mo kasi nai-enjoy yung pageant, tapos ano, mahirap lumabas yung aura. And then, nakikita ko naman sa kanya, close silang dalawa ni Miss Thailand, di ba? So, ayun yung maganda, na parang nagkaroon sila ng magandang relationship. Kasi parang nung una, feeling ko, ay nako, mahirapan maging dikit tong dalawa. Kasi syempre, si Adele, alam naman natin na palaban. Pero alam nyo sa totoo lang guys, hindi mo rin pwede i-underestimate ang kakayahan ni Adele, ha? Either na mas maganda si Cyrille sa kanya. Kasi si Adele kasi, ano siya eh, ah, <clears throat> performer. Magaling siya sa execution. Magaling din naman si Cyrille Payumo. Magaling yung pasarela niya. Magaling pumitik yan. At saka dati na siyang Miss Tourism, di ba? So, Miss Tourism International. So, parang feeling ko, kaya ni Cyrille ipanalo tong Miss Charm. Mm-hmm. Kasi may ganda, may height, tapos magaling sa rampahan. And let's see kung anong mangyayari. And then, ayun. So, ang matindi niya pa rin kalaban na nakikita ko ay si Thailand. Pero mamaya tignan natin. Oho, kung sino ang magpe-penetrate ng bonggang-bongga. So, laban Cyrille, kaya yan ni Cyrille. At magtiwala tayo sa proseso na gagawin niya. Di ba? So, lagi ko sinasabi, tiwala sa proseso. O, yan. And then, para naman sa sumunod na chika, Paula Shugart magiging jury panel na naman dito sa Miss Cosmo. So, ito nga yung pangalawang pagkakataon na magiging jury itong si Paula Shugart dito sa Miss Cosmo. So, talagang mukhang mahal niya na ang Miss Cosmo at naniniwala siya sa Miss Cosmo, <laughs> di ba? I'm so sad kasi gusto ko siyang bumalik sa Miss Universe para yung quality ng Miss Universe ay magkaroon ng bonggang-bonggang ano, yung, yung liwanag. Pero kasi ang sabi kasi ni Paula Shugart doon sa speech niya noon, natatandaan ko, see you again soon. So, ibig sabihin, may plano pa rin siyang magbalik sa Miss Universe in the future, di ba? So, titignan niya lang siguro kung sino yung kukuha. Ay nako, nakakaloka, di ba? Sana hindi na lang nila pinagbili to.
<laughs> Sana kumuha na lang sila ng ibang ano, ng ibang organization na mag-handle, ganon. Tapos sila pa din yung magpapatakbo. Anyway, wala naman tayong magagawa kasi iba nga yung nangyari. Ang plano kasi nila, yes, kukuha ng ibang organization pero sila din ang kinain ng, ng organization na yun at pinagtatanggal sila, di ba? So, yon. Anyway, so laban. Actually, hindi naman sila tinanggal eh. So, correction lang ha. Sila yung umalis kasi hindi na nila nakayanan <laughs> yung mga nangyayari, di ba? So, yon. So, I hope na sana bumalik si Paula sa Miss Universe kasi siya kasi yung nakakaalam kung paano patatakbuhin ng maayos ang Miss Universe. And then parang feeling ko, kaya nakita natin na quality yung Miss Universe sa mahabang panahon because of her. Because of Paula Shugart. Ang hindi ko lang gusto doon sa Miss Universe noong last-last na, yung konting ano na lang, parang ginawa na lang nilang seven days na sana three weeks. Ayun naman yung kinagusto ko, three weeks. Et, eto kasi yung kala Paula Shugart, yung lately, ginawa na nilang one week, kulang na lang, <laughs> wag nang mag-compete. Anong, mang, anong mangyayari sa ten days, di ba? So, yon. So, anyway. So, I hope na sana magbalik ang Miss Un- ang kinang ng Miss Universe. May kinang pa rin naman, pero with Paula Shugart, di ba? So, yan. At para naman sa sumunod natin, chika. Eto nga, so kagabi nga naganap nga ang competition ng Mister Friendship, yung kanilang preliminary competition kung saan nagpakitang gilas ang mga candidates sa kanilang rampahan with sa kanilang swimmer competition. So ano daw masasabi ko kay Miss Philippines, ay, kay Mister Philippines? Kay Mister Philippines, sobrang a little bit disappointed ako kasi kung titingnan mo kasi tong si ano, si Kurt ba, si Kurt, kung titingnan mo siya, sobrang gwapo. Mm-hmm. So sabi ko, in fairness sa batang to, napakagwapo. And I'm looking forward to see him. Pero yung nakita ko yung performance niya kagabi, parang ano ba? Ano ba ginagawa mo dyan? <laughs> Yung ganon. Parang hindi ko alam, parang ang feeling ko kasi hindi niya alam kung ano yung gagawin niya para ma- magpakitang gilas. He trying his best na magpakitang gilas, pero kasi parang hindi naging natural yung end. Oho. Na parang medyo parang katawa-tawa siyang tignan. <laughs> So, yun. Hindi ko alam ha, pero sa inyo kung ano yung reaction ninyo sa nakita ninyong performance niya. Pero ako para sa akin, parang anong ginawa mo? <laughs> Ganon. So, anyway, so makakabawi pa naman siguro to. Ngayon, hindi ko na siya nakikitang mananalo kasi nung una sabi ko, parang ito ang mananalo ng Mister Friendship. Ngayon, parang sabi ko, manalo kaya to ng Mister Friendship. But good luck pa din sa kanya. And then, naniniwala naman ako na charming si Kurt. Oho, in fairness naman sa kanya, kung charming, charming naman. At ayun, so <laughs> laban Philippines. So, nakakatuwa lang siya. Ang sexy-sexy niyang tignan kagabi.
Anyway, so ang nanalong Mister Friendship International Best Talent at Best Swimsuit ay wala nang iba kundi si Jiki ng Thailand. Yes! Si Jiki. Si Jiki kasi, alam niyo sa totoo lang, kahit nung lumalaban to sa Mister International Thailand, ang tingin ko sa kanya, madali siyang manalo sa isang competition kasi dahil yung charm, hindi ganun kagwapo, pero alam mo yung he always keeps smiling, then alam kung paano rumampa, alam kuhanin yung kiliti ng tao, and then hindi ako magtataka kung siyang mananalo ng Mister Friendship ngayon taon na to. Kasi very friendly pa yan, so approachable, at hindi siya suplado talaga. Yung alam mo yun, yung parang madali siyang makagaangan ng loob. Kahit nga pag nagla-live TikTok yan eh, tapos pumasok ako dun sa kanyang live, babatiin at babatiin kanya kahit ang tagal-tagal na ninyong hindi nagkikita. So ayun ang merong magandang ano kay Jiki, yung katangian niya, very authentic. So si Philippines naman, hindi ko pa kasi siya nakikita in person, hindi ko pa siya kilala. Pero this coming Sunday, malalaman natin, di ba? So I hope na sana talaga makapenetrate siya ng bonggang-bongga. Sana makita niya yung performance niya at masabi niya kung ano, <laughs> kung ano yung reaction niya. Ganon! Nakakaloka! Diyos ko Lord, nasakit sa bangs. Anyway, good luck, di ba? So, yon. So, para sa sumunod natin, chika. Eto, Nicole Borromeo, may plano daw sumali sa Miss World. So, ayun nga, usap-usapan nga sa social media na ang Nicole Borromeo na dating third runner-up sa Miss International twenty twenty-three. Nakakatuwa, no? Third runner-up, tapos twenty twenty-five nag-fourth runner-up tayo. Nung twenty twenty, ano, four, ayun, ligwak tayo. So anyway, so plano daw sumali ng Miss World. Anong chika ko dito? Ang chika ko dito, bongga. Bongga yan kasi at least, di ba, ano, to try uli niya one more time. O, di ba? So sabi ganun, pwede daw ba to sa Miss Grand, ano, All-Star? Ewan ko sa kanya kung gusto niya. <laughs> Oh, why not, di ba? Pero parang ako, punta na lang siya sa Miss World. Kasi sa Miss World, siguradong panalo siya doon. <laughs> Charot. So, yan. So, ako, yung beauty niya kasi, pwede talaga sa Miss World. Mm-hmm. So, let's see kung ano ang mangyayari kay Nicole Borromeo kung totoo ngang sasali siya sa Miss World. O, di ba? Gusto ko siya. Saka si Pauline Amelinckx, maraming nagsasabi na sana magbalik daw si Pauline Amelinckx. To be honest, ako, yes, gusto ko. Pero mas gusto ko siyang magbalik hindi sa Miss Universe Philippines. Gusto ko siya sa ano, sa Miss World din. Oo, kasi yung kanyang advocacy very legit. Meron talaga siyang ginagawa. Kaya lang hindi ganun ka-strong.
But may ginagawa siya. Yung kumbaga talaga meron siyang sariling advocacy, di ba? So sana mag-Miss World. Pero hindi ko alam, maybe Universe ang puntahan uli ni Pauline one more time. Isa pa, Pauline. So, yan. So, good luck. And then, ayun. So, para naman sa sumunod natin, chika, pambato natin sa Miss Cosmo, nangunguna na para sa People Choice. So, syempre, supportado nga ng Sultan Kudarat ang pambato natin dito sa Miss Cosmo. Ang tanong, manalo kaya dito si Chelsea Fernandez? Ayan nga. So, nakikita naman natin na ginagawa ni Chelsea Fernandez ang lahat ng kanyang makakaya para sa kanyang laban dito sa Miss, ano, ano, sa Miss Cosmo, di ba? So, suportado ng Sultan Kudarat ang pambato natin at nakita naman natin, nagna-number one. Diyos ko, meron na siyang three million votes. O, di ba? Sabi ko nga, parang feeling ko dapat hindi na tayo talaga <laughs> bumoboto dyan. Pero, ayun, syempre, iba pa rin talaga ang suporta ng Pinoy. In fairness, ha, hindi pa buong Pilipinas yan. Sultan Kudarat pa lang yan. At talagang nagbabaksak sila. Ma- ma-save lang yung spot ni Chelsea. Pero sana naman ang Miss Cosmo naman, ma-appreciate naman yung ginagawa ng Sultan Kudarat para sa pageant nila. Sana naman gawin naman nila na ipasok naman nila itong si Chelsea Fernandez kahit sa top five, di ba? At magkaalaman kasi pagdating sa top five, ay nako, aarangkada na yan ng bonggang-bongga. So yan. So good luck kay Chelsea Fernandez at naniniwala ako na malakas ang laban niya dito sa competition ng Miss Cosmo. Ayan. At ito nga sumunod natin, chika. Nako, syempre non-stop Miss Universe. Oho. Thank you so much. Sabi niya, I will now begin my advocacy and no matter what happened, I matter. O, di ba? So, ganun siya kakumpiyansa. I am the voice of the voiceless mm-hmm, and a champion of empowered women. <laughs> O, anong chika niyo dyan? Eh di fine, magbuhat ka ng sarili mong bangko. Kung total wala namang pumupuri sa'yo. Eh sino pa ba ang pupuri? Di ikaw na, <laughs> o, di ba? So pinuri niya na yung sarili niya. O, so anyway, ako naman parang feeling ko may katapusan naman ng lahat, di ba? So isang taon lang yan. Pagdating sa susunod na taon ay ayun na. Huwag lang mauurong ang Miss Universe kasi siya ang magiging pinakamatagal na reigning queen kung sakaling hindi matutuloy ang Miss Universe sa susunod na taon. Diyos ko, nakakaloka, <laughs> di ba? At ayun, I wish na sana mag-Miss Universe ng maaga sa susunod na taon, hindi na November. Sana gawin na ng May, <laughs> di ba? Hindi, tignan natin kung sino ang kukuha ng bagong organization. Tignan natin kung ano ang mangyayari. And then tignan natin kung ang Miss Universe nga ba ay <clears throat> ano, magkakaroon pa ba ng pageant sa susunod na taon? Kasi Ayun nga, usap-usapan nga dahil nga daw naka-freeze yung account ni Raul, eh mukhang mauudlot din daw ang Miss Universe. So medyo nakakalungkot naman to. But nandoon ako na tiwala naman ako na may proseso para dyan na pwedeng maganap at syempre Miss Universe yan, di ba? So tingnan natin in the future. Oh, kasi meron namang bank account yung asawa niya for sure. Meron naman ibang account yung pamilya niya, di ba? So I think doon yon <laughs> mapupunta. So yan. Ay nako, sabi ng ganon, kung may gusto, may paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Ganon. And then para sa sumunod natin, chika, ito nga Mister Nawat nagsalita na para sa kanyang bagong pageant. O ayun daw, six months lang daw ang duration na magiging bagong Miss Grand, anong tawag dito? Miss Grand All Stars. Tapos magkukumpit uli siya. So hanggat kaya niyang magkumpit, kasi parang magkakaroon ng challenge yung mga susunod na lalaban doon sa Reyna. So medyo bago to sa atin. Kumbaga parang uh, hindi siya yung typical na pageant na pinapanood natin na every year. So ito ay parang games talaga. Oho, so ganon. So pwede daw sumali dito si Rachel Gupta. Oho, pwede daw sumali dito si Antonia Porsild. Pwede daw sumali dito yung mga reyna na naging reyna na. O, di ba? So why not? Sabi nga nung basta all-star welcome down. So welcome din si M J Lastimosa. <laughs> So yan. So good luck, di ba? So I hope na sana mag-success ang bagong idea. Pero mukhang talaga yung energy ni Mister Nawat I I to the highest level. At nararamdaman ko na talagang gustong-gusto niya i-push to. Pero syempre, para sa akin, pabor to sa atin dahil syempre meron tayong bagong pag-uusapan, bagong pagchichikahan, and then puputaktihin ng todo-todo, and then tignan natin kung sino nga magiging represent ng bansa natin dito sa All Star. So sa ngayon daw, meron na daw forty to fifty candidates. So sabing ganon, kapag nag eighty ka, ang target nila seventy to eighty, tapos close na. Ganun kadami. So yon. So I'm so excited, and then excited ako kung sino ang mga magiging kandidata dito sa M G I All-Star. So, ayan yung dapat natin abangan. Malapit na sa susunod na buwan, magra-run na yung pageant na to at tatagal to ng, kung hindi ako nagkakamali, three weeks, di ba? Kasi ano, twenty-five ng January mag-i-start ang bongga, no? So, pageant agad. Pagpasok ng taon, pak! Pageant agad. Tapos, pwedeng maulit sa isang taon ng dalawang beses, o, di ba? So, yon. So, ang bongga lang. Anyway, so good luck sa mga magkukumpit dito. And good luck sa ipapadala natin. Sino kaya? Surprise! So, yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal.
Pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, so ano pang hinihintay ninyo? Please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more update syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.